Mabuting buhay pa mga kaibigan ito. Nandito na po tayo sa ating silihan. At uh, titingnan po natin yung kalagayan ng ating mga halaman. Kung ano po ang sitwasyon.
Lalaki, lalaki ito.
Ayan, shoutout po sa ating kaibigan, si kaibigang Holland. Saka si Ninong Iti. Ayan, yung mga
Pagka hindi pa kamo tumaas yung talong na rin, buwal na kamo.
shoutout po sa mga buyer ng siling panigang dyan. Ayan po yung ating mga siling panigang.
Kailangan lalagyan mo ibabaw pa.
Oh. Napakaganda po ng ating mga siling panigang. Pakita ko po yung sa Taiwan. Ito po yung ito po yung sa ating siling Taiwan.
Hindi ko rin matama ng kamat.
Nagsihilig po sila, mga kaibigan.
Wala ako, kung kayo alas dito sa kuya dyan, ano?
Kaya kailangan po natin itong itayo.
Magdala mo lang dito luto ng ulam, ha?
Malalaan po ito pagka medyo wala na tayo masyadong hangin, saka po natin siya gagalawin. Wala naman po pala masyadong tubig siya. Kaya medyo safe po ito sa tubig. Ang ano lang po natin dito, eh humilig siya. So kulang po tayo dito talaga sa serga. Hindi po natin nasergahan ito dahil sa dahil po natin ang ginagawa din. <clears throat> Delikado po natin isergahan. Pero yung mamamatay siya sa tubig, medyo malayo na siya dahil wala naman pala siyang tubig. Ito lang talaga yung portion po na grabe ang tubig niya. Ayan po. Nagsihilig sila lahat. Ah! Humilig po silang lahat. Dahil sa hangin. Kahagabi po kasi napakalakas ng hangin mga kaibigan. No? Ayan. Malalaan po bukas yan kung paano po ang maganda. Tatayo po natin sila. Ayan, nagsihilig dito po sa portion na to. Marami-rami rin po yung natubig dyan. Ayan, yung mga marami pong patay na yan. Natubig din po yan. Kaya tira na lang po ito nung habagat nun. Kaya ito medyo malakas na po ang katawan nila. Baka wala naman masyadong mamatay sa kanila. Yan, parang ilog na naman po yung ating, yung ating tanim.
Kaya ano lang po natin, kailangan maitayo sila sa kanilang pagkakahilig. Kahit po bagya lang naman yung hindi, kahit di sila masyado nakalutang sa, nakadikit sa putik. Po yung ating panigang. Grabe na naman ang tubig. Grabe na naman po ang tubig niya. Yung pitasin natin yung panigang. Grabe na naman ang tubig mga kaibigan. Ayan o.
Din din. Nayari ba? Wala ko nayari mo.
Ayan, siling panigang po natin bago rin o.
Mamatay.
Nakahilig din sila.
Ah, dalawang magandang buwan. Ay malakas kaya ako. Ay, sa ulan. Naligo lang ako sa ulan. Kaya
Masarap maligo sa ulan.
Ma! Eh po, sa kaibigang Tata Tony.
pagka gagawa ka, gigilawin, nagigilawin ka dyan pagka huminto ka.
Shoutout po sa'yo. Ang talong po natin ngayon mga kaibigan,
Yung tumawag ka, nagkakapay ko na, giniginaw na ako.
three hundred to four hundred po ang bagsakan. Kaya biglang angat po ang talong.
three hundred. Trenta. Trenta.
Biglang angat po ang talong.
Hmm.
Talaga.
Eh, ngayon po ay malalaman natin kung paano magiging presyuhan sa mga gulay dahil po ang Batangas,
Natin natin pare.
Patay, oo.
lubog.
Abe, ikaw na yun, isang linggo na yun.
Lubog. Lubog po ang Batangas.
Ano mo, dilim yan.
Kaya, eh, madilim na naman po. Pero ganun pa man, nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil tayong mga nagtatrabaho, eh, malalakas, mga buhay.
Hindi naman.
Naglalaglag na mo buko ngayon yan, ah.
Dahil marami na laglag yan.
Hmm.
Palakihin na lang yan.
Pa palaki eh.
Yung pagkagat ng pataba na yan, kasi kasubo lang yan eh.
Hmm.
Mabilis umalsa yung mga bunga niya.
Pag-alsa niya, nako.
Mga dalawang araw eh.
Ilang putok na yan.
Dalawang araw eh.
Apat yan.
Yung ating pong kamatis. Ayan, nagsihapay po mga kaibigan.
Ilang, ilang araw na ba yan?
Wala ba masyadong halawin, tay?
Pagtatlo na yan, nung makalawa.
Oo, totoo ka na pag nakita nila mo, uling ka na.
Di ba nung makalawa yan?
Kukuha tayo ng pamiga. Ayun. May mga pamiga tayo. Pero po yung ating isang siling panigang na ito hindi po masyado natutubig ito eh. Ayan. Kaya palalaki-lakihin lang po natin siya para tayo po ay may mapitas.
Nabuwal yung kalamansi ko.
<clears throat>
Pinabaksak ko yung lupa. Lumambot.
Ang priority po natin ngayon eh magtayo ng Taiwan. Yan po ang ating tututukan ngayon.
Nako, ay huwag na niyang galawin niya ulan yung kuha.
Yung talong.
Para po, grabe buko.
Mamamatay na lang yun.
Yan.
Hindi ko na pagkagalo yun. Mamamatay.
Why, why, why? Sorry. Ayan, oh. Nakapaghulip na rin pala siya. Isang tudli. Kapag tanim.
Yung pagkakaputok-putok na ito sa ulan na rin.
Ulan nga yan, pare.
Ang dami po niyang bulaklak, oh.
Ulan at saka araw.
Oo.
Yan ang problema sa
Dami ng buko na.
Buko.
Mga ilang ano yan, malaki.
Sprayin po natin ito ng
Dami-dami nang alaglag ko yun. Dami na doon, malalaki.
sprayin po natin ito ng fungicide.
Tinutumpo ko sa gilid.
Bunga.
Sa bunga. Ayun, ang dami.
Eh, hindi mo kumakanari yun.
Tama-tama pagka pumitas tayo.
Ayun, malalaki.
Ano kaya pagkahangin?
Hangin, ayun, oh, lalaki. Lahat ng malalaki. Siyempre, mabigat ang ano.
Oo nga, no?
Doon, tinumpok ko rin yung iba. Ayun, malalaki. Good size, oh.
Oo nga, no?
Ayun pa.
Pag ano po, eh, ayusin natin yan. Kung hindi po tayo namatayan ng sili, mga kaibigan, ganito itsura lahat niya, no?
Ito, ito yung mga bagong bunga, oh.
Ganyan po kalalaki yan.
Ayan, oh. Mga bagong bunga, oh.
Ito yung mga bagong bunga natin. Hindi lang po natin nasabugan dyan yung sudya sa gilid, eh. Yung wala pa pong sabog yun. Tsaka yung, ewan ko, nangyari ba ni Ninong ito sabugan yung gabi dyan?
Mayari yata.
Nangyari, ano? Kamusta ka naman ba kagabi?
Ayos lang. Mamunga na rin pala. Dami na palang bunga nito.
Kung ating kamatis, sinisira naman itong mga uod na ito. Yan po. Harabas. Nananamantala sila. Kung hindi po natin ma-spray dahil nag-uulan, eh, sinisira po nila yung bunga. Yan po. Kaya, pag medyo gumanda-ganda po yung panahon, sprayin po natin ng pangharabas. Mga kaibigan, ayan. Sinisira po nila. Kaya kailangan natin itong maagapan. Dahil pagka hindi po natin inagapan, wala rin pong matitira ng ating pinaghirapan dito sa kamatis.
Harabas daw po yan mga kaibigan. Ito, hindi po natin alam kung ano itong ipapapangit sa dahon na yan. Yan po, oh. Dami oh. Yan siya. Hindi po kayang agarin ng five finger yan. Kaya kailangan po eh spray ng gamot. Grabe. Lakas nila. Ito siguro sa ulan na po ito. O sa harabas pa rin yan. Mga nagkakamatis po natin dyan. Harabas po ba yan o sa ulan? Ang ating sili, ayan. Medyo napitas na po natin ito bago nag-ulanan. Naka eight and a half po tayo na bundle sa thirty ang paktura. Ngayon, di po natin alam kung magkano ang sili ngayon. May nagsasabi na tumaas daw. Pero yung pong yung pong Taiwan ang talagang malaki ang itinaas. Dahil noong pong huling paktura pa lang ng Taiwan, two fifty na. Eh wala pa po yung bagyo. Lalo po ngayon na nagkaroon ng bagyo. Bukas po pag gumanda yung panahon, spray natin ito. Yung pangharabas. Meron naman po tayong pangharabas dun. Mainam siya sa sa mga saking, mga sumisipsip na hayop. Yan nga po yung mga uod. Yan po mga kaibigan, at uh, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Lagi po natin tatandaan na tao mapagtanong, daig po ang marunong. Keep safe po sa inyong lahat at uh, lagi po tayo mananalangin upang uh, makaiwas po tayo sa anumang uh, trahedya na dulot po nitong si Bagyong Kristine. Yan po mga kaibigan.